So ayun guys, panibagong araw, panibagong trabaho na naman sa bukid. Ayan guys. So mega mega love shoutout dyan sa buong Team Georginia, Bossing G, Nanay Melda, Ate Andrea, Ate Iris, mega mega love shoutout. Ayan, sa buong Team Georginia. Ayan guys, hindi na ako nakapag-vlog kaganina guys, ito na lang. Simula na kami. Kasama ko na naman si Kumaring Josie.
Vlog mo yung ulam natin.
Vlog natin yung ulam. Ayan.
Ito ang mangbubukid.
Ito ang mga mambubukid. Ayan.
Ano na nagrugit ni tsinelas.
Diba? So, ayan. Eileen, hi ka na.
Danuwik ta ulam ko naman.
<laughs> Salbag.
Danluwag ta kwa.
Ayan.
Nay. Nay, kita ko maiyan, nay.
So, abang-abang guys.
Taring.
So yun guys, yung mga natira ay mga mababagal magburas. Siyempre kami mga mabibilis kami guys. Yan, kaya <laughs> nauna kami magpahinga. Yan, so natapos na namin guys. Yung yan, natapos na namin yan. Hanggang dito guys, natapos na namin yan. So, pahinga-pahinga tayo. Ang babagal nila guys. Mga ano na kasi, mahihina na yung tuhod nila, may mga arthritis.
Puros matanda na.
<laughs>
Puro matatanda na yung mga yan.
<laughs> Ayan, pero okay lang guys.
Kaya mabagal.
Enjoy lang tayo sa ating life. Ayan, diba? So balik-balik na naman tayo dito guys. Oh, guys, natapos na namin. So ano na lang yan guys. Sasako na lang yan. Yan, yung mga napitas na yan. So isasako na lang natin yan. So mabilis ang ano yan guys, mabilis ang pitasan. So hindi siya pakyaw ngayon yan guys. This is arawan. Yan. May cooker din kami guys. Ayan. Tagaluto. Kung may-ari. Yan, so next na
So ayun guys, magsisimula na naman ang ating pagbuburas ulit. Ayan guys, ayan. Yan yung nauna guys. So Yan pala guys yung ano, yung binuras namin ay malapit-lapit na rin yan guys maano matapos. Tas lilipat lang kami dyan guys sa kabila kasi sobrang ano na rin, mainit na rin, kaya kailangan na rin namin tapusin yan. Tapos lilipat na kami dun sa pinakakabilaan yan guys. Yan, so arawan lang kami dyan talaga guys, hindi yan siya pakyawan. Ayan oh, ang aking mga kasama. Ayan, ang sisipag talaga nila sa bukid. Isang araw na naman tayo magtatrabaho sa ano guys, sa bukid. Ayan. Ayan sila guys, oh.
So guys, ayan yung mga buhay ng farmers <laughs> pagkatapos magpitas, ayan, buko naman yung pag-interesan.